Hi guys! Welcome back sa aking channel. So for today's video, gagawa tayo ng fertilizer using eggshell na usually na ginagamit natin sa ating pagluluto. So ito kasi guys, hindi ko siya itinatapon. So sayang naman kasi kung itatapon ko dahil pwede naman siyang gamitin as fertilizer sa ating mga halaman. So ito, umpisa na natin guys. So simple lang naman po. Dudurugin lang natin ito, yung eggshell, ng pinong-pino. So hanggang maging ano na siya, yung parang ano na siya, pulbos yung pino niya. Okay? So dudurugin lang natin yan. Okay, so after ilang minutes ng pagdurog, so ito na yung magiging itsura niya nung dinurog natin na eggshell. Okay? So yan. Pwede na natin siyang ilagay sa mga tanim natin. Okay? Kuha lang tayo ng tanim natin. Okay? So simple lang ito guys. Ibubudbud lang natin siya sa paligid ng tanim natin. Okay? So maganda dito sa fertilizer na to, yung eggshell, mayaman ito sa calcium. Okay? So nakakatulong calcium sa tanim natin para maging matibay, okay, yung mga sanga niya. So nakakatulong din ang calcium upang maging maganda yung pagtubo ng tanim natin. Tapos yung mga dahon niya, magiging maganda din yung pagsibol. Okay? So dito kasi hindi ako gumagamit ng fertilizer kung maaari. Okay? So maaari maganda talaga yung natural na pamamaraan. Yan. Budbud nyo lang siya sa paligid niya. Yan. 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 Okay, so that's all guys. So I hope may natutunan kayo sa video na ito. Okay, so kung bago ka lang sa aking channel, so please don't forget to like and subscribe para lagi kang updated sa aking mga videos. Okay, so bye guys!